Agarang tulong hatid ng Project TABANG sa mga nasunugan sa Poblacion 1, Cotabato City. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Agad na nagpaabot ng tulong ang Project TABANG sa mga residenteng naapektuhan ng sunog sa Barangay Poblacion 1 ngayong Miyerkules, Agosto 6, 2025. Sa pangunguna ni Project Manager Brahim Lacua at ng Rapid Reaction Team, namahagi ang grupo ng food packs, sakong bigas, shelter kits at kitchenwares para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan sa insidente. Ang mabilis na humanitarian response ay isinagawa sa ilalim ng Ayuda Alay sa Bangsamoro o ALAB, isang sub-programa ng Humanitarian Response and Services ng Bangsamoro Government. Ito ay patunay na patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na agarang matugunan ang pangangailangan ng mga komunidad sa oras ng sakuna. Ang nasabing inisyatiba ay pinangunahan ng opisina ni Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua sa pamamagitan ng Project Management Office ng Project TABANG. Liz Miro, IMINDS, Philippines.